David Alexander F. Licauco Tagalog David Licauco, ipinanganak noong Hunyo labinlima, isang libo siyam na daan at siyamnapu't apat, ay isang Pilipinong aktor, modelo, at negosyante. Kilala siya sa pagganap bilang Malik sa teleserye ng A V na Mulawin N Ravena, dalawang libo at labimpito, Fidel de los Reyes, ay Maglipol sa Maria Clara at Ibarra, dalawang libo at dalawamput dalawa, dalawang libo at dalawamput tatlo, at Carding sa Maging Sino Ka Man, dalawang libo at dalawamput tatlo. Maagang buhay at personal na buhay. Ipinanganak kay Jolan Alexander Licauco at Eden F. Licauco na mailahing Sino-Pilipino, siya ang pangalawa sa apat na magkakapatid. Ang kanyang mga kapatid ay sina Elan Alessandra, Jean Ariane May, at James Daniel. Ang huli dalawa ay mga manlalaro ng volleyball at dati nang naglaro para sa Ateneo Blue Eagles. Apo rin siya ni James Licauco, isang kilalang parapsychologist, manunulat sa pahayagan, author, tagapagsalita, hypnotherapist, at consultant. Noong dalawang libo at labing-apat na, nagsimula siya sa kanyang karera bilang modelo matapos niyang manalo bilang isa runner-up sa F M E and V S Chinatown. Edukasyon. Nagtapos si Licauco ng high school sa Grace Christian College. Nag-aral naman siya ng kolehiyo sa De La Salle, College of Saint Benilde, kung saan siya naglaro para sa varsity basketball team, at nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Business Administration Major in Computer Applications noong dalawang libo at labing-anim na. Mga problema sa kalusugan. Noong Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawamput apat, ibinunyag ni Licauco sa dalawampu't apat oras na siya ay sasailalim sa operasyon para sa kanyang sleep apnea, na kanyang pinagdusahan mula pa noong Hulyo dalawang libo at dalawamput tatlo. Noong Mayo dalawang libo at dalawamput apat, matagumpay siyang sumailalim sa radiofrequency ablation. Karera. dalawang libo at labing-apat na, dalawang libo at labing-anim na, mga simula ng karera. Bago siya naging V C aktor at propesyonal na modelo, nagsimula si Licauco sa pagmomodelo para sa mga poster ng ilang mga event sa kanyang paaralan. Natuklasan ang kanyang talento sa pagmomodelo sa baybayin ng Boracay. Pagkatapos, nakakuha siya ng trabaho sa pagmomodelo sa pamamagitan ng A E and S Chinatown sa A B S C B N, na nagbukas ng mga oportunidad sa pagmomodelo at pag-arte. Sa mga sumunod na buwan, naglakad siya sa ilang mga fashion show tulad ng Cosmopolitan, Coca-Cola, at Bench, at naging cover ng mga magasin tulad ng Candy Magazine, Chalk Magazine, at Garage Magazine. Bagamat kilalang mukha na si Licauco sa mga fashion show at cover ng magasin, noong dalawang libo at Apat na ay nagdebut siya sa pag-arte sa pelikulang The Amazing Private Benjamin na pinagbidahan ni Vice Ganda. Sa sumunod na taon, nagkaroon siya ng cameo sa teleseryeng Flor de Liza sa A B S C B N, at pagkatapos ay gumanap ng maliliit na papel sa Ipaglaban Mo, Magpakailanman, at Karelasyon noong dalawang libo at labing-anim na. Aminado si Licauco na hindi niya pinangarap na pumasok sa industriya ng showbiz at maging isang sikat. Sa isang panayam noong Marso dalawang libo at dalawampu't tatlo para sa G M A Network, Coms Kapuso Profiles, inamin niya na noong lumalaki siya, hindi niya naisip na siya ay gwapo o bagay sa showbiz. Isa lang akong ordinaryong basketball player na tamad-tamad, kaya hindi ko talaga inisip yon. dalawang libo at labimpito, dalawang libo at dalawampu't isa, pagtaas ng kasikatan. Noong dalawang libo at labimpito, gumanap si Licauco sa fantaseryeng Mulawin ni Ravena. Matapos makuha ang papel na Malik, sumikat si Licauco at nagsimula ang kanyang pagiging tanyag. Dahil dito, sunod-sunod ang mga papel niya sa mga teleserye, tulad ng Kapag Nahati ang Puso at To The One I Love. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, nakuha ni Licauco ang kanyang unang leading role sa romantic comedy series ng E V Network na Heartful Calf. Pinalabas ito noong Abril dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't isa, sa telebabad line-up ng E V. dalawang libo at dalawampu't dalawa, kasalukuyan, Breakthrough. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, nakuha ni Licauco ang kanyang breakthrough role sa Maria Clara at Ibarra bilang Fidel de los Reyes, ang malikot na kaibigan ni Crisostomo Ibarra, ginampanan ni Dennis Trillo, at potential na love interest ni Clay Infantes, Barbie Forteza. Ang kanyang pagganap ay kinilala ng iba't ibang media outlet bilang i bagong superstar ng Pilipinas, hindi lamang dahil sa kanyang hitsura, kundi sa husay din sa pag-arte. Kinanta rin ni Licauco ang opisyal na theme song ng Tambalang Filay sa palabas na pinamagatang Kailangan Kita, na inilabas noong Disyembre dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang kantang ito ay nasa ilalim ng Aces Music at K Playlist. Noong Nobyembre dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't dalawa, muling pumirma ng kontrata si Licauco sa Sparkle Getty Artist Center. Si Licauco ang cover star ng mga March dalawang libo at dalawampu't tatlo issue ng Cosmopolitan Philippines, Mega Man Magazine at Scout Magazine. Siya rin ang cover model ng Preview Magazine ng Summit Media noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo bilang New Generation Matinee Idol at ng L Official Homes Philippines para sa Fall-Winter issue noong Nobyembre dalawang libo at tatlo na may pamagat na Balancing Act. Iba pang trabaho. Karerang negosyo. Noong dalawang libo at labinsyam, binuksan ni Licauco bilang negosyante ang kanyang unang restaurant, ang Turks Shawarma sa Valenzuela, Metro Manila. Siya rin ang presidente at C E O ng E A FitLife Corporation, Kuya Korea Corporation, Difis Business Group, at As Nature Intended. Pinalawak niya ang kanyang food at online businesses sa pamamagitan ng kanyang Sobra Comfort Filipino Food Delivery na lumago sa Sbra Cafe, sa Ayala, Alabang. Itinatag din niya ang mga chain ng Kuya Korea at dalawampu't lima D A Burgers. Bukod sa mga restaurant, pag-aari din niya ang isang fit-out construction company sa Metro Manila, ang Alpha Fitness Club, isang tatlo in negatibo isa givik sa Taft Avenue, at Blue Water Day Spa sa Estancia Mall, Capitol Commons. Filmograpiya. dalawang libo at labing apat na, The Amazing Private Benjamin. dalawang libo at labinsyam, Because I Love You. dalawang libo at dalawampu't tatlo, Without You. dalawang libo at dalawampu't apat, I D. dalawang libo at dalawampu't apat, That Kind of Love. Mga teleserye. dalawang libo at labinlima, Flor de Liza. dalawang libo at labing-anim na, Ipaglaban Mo, Magpakailanman, Ang Sundalong Magiting at Karelasyon. dalawang libo at labimpito, Sa Piling ni Nanay, Karelasyon, Pinulot Ka Lang sa Lupa at Mulawin e Ravena. dalawang libo at labing-walo, Kapag Nahati ang Puso, Magpakailanman, Nakawin Natin ang Bawat Sandali at Dear Uge, Isang Takong, Isang Tanong. dalawang libo at labinsyam, One Hugot Away, Walang Label, To the One I Love, Tadhana, Obsession, at Wish Ko Lang, Against All Odds. dalawang libo at dalawampu, Go! Marikina. dalawang libo at dalawampu't isa, Magpakailanman, Heartful Calf, at Dear Huge, Shout Up. dalawang libo at dalawampu't dalawa, Mano Po Legacy, The Family Fortune at Regal Studio Presents, Isn't She Lovely? dalawang libo at dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't tatlo, Maria Clara at Ibarra. dalawang libo at dalawampu't tatlo, Maging Sino Ka Man. dalawang libo at dalawampu't apat, Pulang Araw. Mga gantimpala at nominasyon. Asia's Pinnacle Awards dalawang libo at dalawampu't dalawa, Pinakamahusay na negosyante para sa Flavorful Comfort Food, Sobra Cafmolito, panalo. Nosu Students' Choice Awards dalawang libo at dalawampu't tatlo, Pinakamahusay na supporting actor sa isang primetime teleserye, Maria Clara at Ibarra, panalo. Platinum Stallion National Media Awards dalawang libo at dalawampu't tatlo, Pinakamahusay na supporting actor, panalo. C C Star Awards for Movies dalawang libo at dalawampu't isa, Bagong Aktor ng Taon, Because I Love You, panalo. E. Choice Awards dalawang libo at dalawampu't tatlo, Supporting Actor of the Year, Maria Clara at Ibarra, panalo.